Hello guys, gusto ko lang kayong kumustahin sa mga buhay-buhay niyo kung okay pa ba kayo char. Charing. So ayan, tinatry kong mag-vlog. <laughs> Charos. Kaya lang hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa vlog at hindi ko alam kung anong i-discuss ko, mga ate. So ayan na nga, Friday today at uuwi ako ng Barcelona dahil weekend na. Ang trabaho ko kasi dito is mula um- Monday ng umaga. Bumabalik ako dito sa amo ko and Friday ng gabi, dun ako umuwi either six, between six to seven, no, to eight yung uwian ko. So, ayan na nga. Umuulan, ante. Hindi ko alam, takot ako sa kulog at kidlat kaya wino-worry ko kung paano ako lalabas ng bahay. Hindi ko alam, charing. So, yan, short video lang tayo mga yan, mga auntie. Sa susunod na lang tayo magkwentuhan and kung paano ako nakarating ng Espanya. Diba? Comment lang kayo kung gusto nyong malaman kung paano. Just ask me why and how. Why? Kung bakit Espanya yung pinili ko at how ako nakapunta dito. Yun lang. Bye-bye.